Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon ulit sa inyo. Welcome back. <laughs> Ang haba ng tindahan namin mga sisi. O tingnan nyo. Dito pa ako. Yan ha, atras ako ha. Yan o, di ba? Napakalayo. Yun, doon pa sa pinakadulo. Ayun. Pinakadulo. Yan, yung tindahan natin. Sabi nga ni Ibon, no, yung nakapunta siya dito, sabi niya yung tindahan daw namin ay napakahaba, parang plaza. <laughs> Yun mga sisi. Pero kahit na mahaba yung aming tindahan, yung aming mga customer naman ay nasanay sila na dito lang talaga sila pupunta sa pinaka-front talaga ng aming tindahan dito at saka dito. Yan, hindi talaga sila bumibili doon sa pinakadulo. Pumunta sila dito sa harapan. Against the light, napakamaliwanag lang kasi mga sisi ko. Ayan, so kumusta kayo? Ah, dito sa amin, sa awa ng Panginoon, ay lumalaban pa rin. Ayan, so kung napansin niyo mga sis, Uh, mga ilang araw na yung vlog ko ay puro pag-a-unboxing na lang. Magsawa na kayo sa pag-a-unboxing ko. Gusto ko lang kasing i-share kung ano yung mga, syempre tindahan ito. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga pinambili ni Ate Rose ninyo na uh, party dito sa tindahan. At saka kahit na hindi naman sa tindahan, basta't binibili ko, gusto ko lang i-share din sa inyo. Ayan, so ngayon, syempre ngayon ay Wednesday. Meron na naman akong item from grocery kasi ayaw kong maubusan ng mga item dito sa tindahan kapag may mga kulang-kulang. Pinabili ko kaagad kay Kuya Dave tulad ng mga school supplies, di ba? Na-vlog ko yan kahapon. Tapos mga groceries. Uh, sa grocery kasi halos sa isang linggo, two times akong magpa-deliver, minsan three times. Kasi pag anong wala dito sa tindahan ko, tapos meron naman sa grocery, ay nagpapa-deliver kaagad ako para laging puno yung tindahan natin mga sisi ko. Ayan, sa kape. Yan, punong-puno yan lahat. Ayan, tapos si Kuya Dave ngayon umalis para bumili na naman ng fifteen trays ng itlog. So, titingnan natin mamaya kung nagtaas na ba ang itlog kasi pag uh, ganito, ganitong season, magpapasko ay magtataas ang itlog. Pero dito sa amin, ten pesos pa rin yung itlog namin. Okay, so dito tayo banda. Forward tayo dito. I-share ko lang sa inyo na yung itlog natin. Ayan, ano ba di makita? Ayan, yung itlog natin, ito na lang yung natira. Tatlong tray na lang mga sisi. And sa bigas ay meron tayo ditong tatlong sako na lang. Ayan. Okay, so ito yung item from grocery. Nagkakahalaga lahat ng seven thousand pesos. Kumuha ko ng Zesto. Big sana yun. Kaya lang, walang stock. Kaya Zesto lang muna. Ayan, isang box. Isang box. Ayan.
Pang tatlo. So, anim na box lahat yung na-order natin sa grocery. So, meron pa tayo yung dating stock natin ng Nature Spring. So, may mga stocks tayo dito sa awa ng Panginoon na nakatambak pa dito sa uh, dulo ng aming tindahan na hindi pa natin na i-display display. So, dito kasi nakalagay lahat yung mga stock kasi nga uh, dito na siya sa may malapit dito sa may labasan namin. Yan, pag may mga ahente na papasok, diretso na lang dito. Kaya yung lahat ng mga stock natin ay nandi dito. So, kukuha na lang ako dito para magre-refill doon sa harapan talaga. So, speaking of mga alak, uh, nabanggit ko na na ang mabenta dito sa amin ay mga tanduay. So, yan, kitang-kita naman na uh, bakante na siya. So, magre-refill tayo doon sa pinakita ko sa inyo mga box. Kaya lang, nagkahalo na yung mga item ko dito. <laughs> May tubig pa dyan. Yan, mga Nature Spring na mga nabawas na sa box. Kaya nilagay na lang muna yan ni Kuya Dave dyan, pansamantala. Ayan, ito yung uh, update ng ating mga alak sa ngayon, mga sisi ko. So ito lang naman yung mga alak na mabenta talaga dito sa amin. At saka yung mga imported na mga alak meron din tayo. Yung Carlo Rossi nga nasa dulo. Ayun. So dito, dito naman sa aking mga stock ng mga sabon. So far, so good. <laughs> Dami tayong stock pa rin. Ayan. Yan, ito yung sa likuran. Tapos ito naman yung nasa harapan. Yung mga wings. Ayan, yung mga wings. Tapos Tide. Dito, yan. Mga Ariel, doon yan nakaharap. Yung mga surf ay dito sa likuran. Okay, mga sisi, sisilipin natin itong mga item from grocery. Tulad ng sinabi ko, magsasawa kayo sa pag-unboxing natin ng mga item. Okay, so binuksan ko ng mga sis para mabilisan na tayo and baka makarating na si Kuya Dave. Magalit yon, hindi siya makadaan. <laughs> Dadala siya ng fifteen trays ng itlog. So after nitong uh, pag- pag-unbox ko ay ililigpit ko ulit ito para makadaan si Kuya Dave dito kasi nga dito siya papasok. Ayan, dito siya papasok. Papunta dito sa loob. O nakatambak yung mga item natin. Thank you Lord sa blessing. So ito lang naman yung mga napamili natin. Syempre yung mga, ayan, may Zonrox si Grocery, mga shampoo na may free. Tapos kape, chichirya, Cloud nine, ayan, Dutch Mill, ayan, mabenta yung Dutch Mill. Tapos mga dilata na lang yung nasa loob. Nahalo pa dito yung ibang, ibang chichirya. Tapos yung mga dilata nila ay meron sila mga Youngstown, uh, meron sila ditong mga Fresca, tapos Pure Foods, ayan, meron na silang Pure Foods mga sisi, and meron na silang Argentina. Ayan, marami-rami na din yung laman ng apps ng grocery. So balik natin yan para hindi magkakagulo.
Tapos, ayan, noodles na labuyo. So, itong labuyo, hindi ako kumukuha talaga ng isang box. Kasi nga, hindi naman siya as in uh, mabenta talaga. Ang mabenta ay itong mga pansit canton na extra hot, kalamansi, Lucky Me, at saka yung beef na regular lang. Pero itong mga labuyo-labuyo, hindi masyado. Pero bumibili pa rin ako kasi may maghahanap. And kape, ayan, nag-add tayo ng kape. May pansit canton pa dito. So, ayan, Tang, Nestea. So, mapupuno na naman yung ating tindahan ngayon mga sisi. Kasi nga, ayan, kapag daming paninda, daming benta. Kasi nga, daming mabibili yung ating mga suki. Siyempre, kapag walang laman yung ating tindahan, wala din tayong benta, di ba? Kaya kailangan na, kung, kung maaari, huwag nating paubusan ng laman yung ating tindahan. Hanap talaga tayo ng paraan na mayroon tayong maibenta sa kanila. Ayan, para marami din tayong, ano, benta. Tapos ito mga chichirya na mga sisi ko. So hindi na natin ilabas lahat ha. Halos mga chichirya ito lahat. Daming chichirya ni grocery. Tapos ito dito mga biscuits. So sa mga biscuits natin ngayon ay mabenta na kasi nga yung mga kabataan ay may pasok na. Pangbaon nila sa school. Ayan. Mga kape na rin ito dito sa ilalim mga sisi ko. Fudgy bar. Tapos ayan, may mga chichirya pa kape. Ayan, marami na rin mabibili sa grocery kahit papano. Hindi na ako aalis pa papuntang grocery. So yun, ito ay nagkakahalaga lahat ng mahigit seven thousand pesos mga sisi ko. O diba mga sis, dami na ulit tayong mga items. So magdi-display ako after this vlog. Tulad ng sinabi ko, kapag maraming paninda, syempre marami din tayong benta, diba? Kasi may mabibili ang mga suki natin sa ating tindahan at hindi na sila kailangan pang maghanap doon sa ibang tindahan kasi nga meron na tayo. So ganun lang, ganyan lang po talaga yung sikreto. Ah, ito yung sikreto kung bakit babalik at babalikan tayo ng ating mga suki kasi nga kompleto ang ating sari-sari store. <laughs> Yan, hinihingal ako sa haba ng tindahan namin. Galing tayo doon sa pinakadulo, nag-a-unbox ng mga item, tapos naglakad ako dito papunta. Thank you, Lord God. Thank you, thank you so much. Ayan yung rep. Hindi pa ako nakaabot sa pinakadulo. Ang tinuro ko ay doon. So, pag mag-forward ako, mas lalo pa tayong lalayo. Ayan. So, mga sisi ko, hanggang dito na lang. Maraming, maraming, maraming salamat sa inyong panunood. Love you all. See you next vlogs, mga sisi. Bye for now.